Nagsagawa ng blood letting activity ang LGU Reina Mercedes katuwang ang Rural Health Unit at Cagayan Valley Medical Center nitong September 26, 2025 sa Judge Manuel T. Respicio Memorial Coliseum. Layon nitong makalikom ng sapat na supply ng dugo para sa blood bank ng CVMC na magsisilbing reserba para sa mga pasyente sa oras ng pangangailangan. Ayon kay Municipal Administrator Francis Saguban, nakalikom na ang bayan ng 193 blood units sa mga nakaraang donation drive, dahilan upang umangat sila sa ikawalong pwesto bilang pinakamalaking kolektor ng dugo sa Rehiyon 2. Target naman ng LGU at RHU na higitan pa ang naturang bilang ngayong taon. Nagpaabot ng pasasalamat si Vice Mayor Harold Respicio sa tagumpay ng aktibidad at binigyang diin ang malaking tulong nito sa mga kababayan.
Children, don't drink and don't smoke para healthy kayo parati at makapag-donate kayo ng dugo para in the future kapag magkasakit kayo or magkasakit ang inyong mga mahal sa buhay, libre ang inyong dugo. Kaya maraming salamat dito sa Cagayan Valley Medical Center. Napakabait nila. Libre sila kapag ikaw ay mag-donate ng dugo at mag-ask ng dugo. Pero kapag Cagayan Valley Medical Center, garantisado, libre, instant, turok agad. At kapag ikaw ay nangailangan, ibibigay kaagad ang inyong dugo na pangangailangan. Kaya maraming maraming salamat din dito sa ating mahal na mayor dito sa Reina Mercedes, Attorney Maria Lourdes Respicio Saguban, dahil siya yung nag-initiate ng project na ito. I think this year, meron kami 3 or 4 na appointments with Cagayan Valley Medical Center kasi dito sa ating region sila lang ang may kakayanan na magbangko ng dugo at kumuha ng dugo at magbigay ng dugo at mag-distribute ng dugo.
Aniya, kapag maraming pondo ng dugo sa blood bank, libre at mas mabilis na makakakuha ng supply ang mga kababayan nilang nangangailangan or mangangailangan. Samantala, ibinahagi ni blood donor na si Roman Arcalas na napakasarap sa pakiramdam ang makatulong sa kapwa, lalo na't isa siyang regular o regular na nagdo-donate ng dugo.
Sa mga nagbabalak po na mag-donor ng dugo, anuin pa natin para makatulong tayo sa ating kapwa na nangangailangan ng dugo, lalo na yung mga may sakit. Ano, sir?
Ipinaliwanag naman ni Dr. Paul Respicio, Municipal Health Officer, na bukod sa pagtulong sa kapwa, may benepisyong pangkalusugan din ang pagbibigay ng dugo. Kabilang dito ang pagpapabuti ng blood circulation at pagsasaayos ng iron levels sa katawan ng donor.
Normally, it would regulate yung viscosity ng blood. So matatanggalan ka, mas less viscous yung blood. Number two, yung regulation ng iron content ng katawan natin. Siyempre, mapoprotect yung heart, no? And then second, thirdly is that may bago na production ng RBC. Ibig sabihin, parang bago yung blood, no? So, merong somehow rejuvenation sa katawan natin. Healthy ka, and then there's also calorie burn, mga 400 to 60 kilocalories per day. So, somehow, may malaki yung tulong sa heart natin nung pagdo-donate, no?
Patuloy na nananawagan ang LGU Reina Mercedes sa kanilang mamamayan na suportahan ang mga susunod pang bloodletting activities bilang bahagi ng kanilang adbokasiyang Isang Patak Buhay ay Kaakibat.
Gising! IFM News.